Buti may nag ano ka, may, may pinambili ka dyan. Ito lahat na binigay sa akin si Dodoy.
Hmm.
Inipon ko po.
Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik. Habang bumabiyahe ako papunta sa bundok, sa lugar kung saan natin itatanim ang mga kamote ngayong darating na tag-ulan, hindi ko inaasahan na makikita ko pala si Nanay Beth sa aking dadaanan.
Nakita ko po sila Nanay Beth ngayon dito. Papunta po sana ako sa bundok po, doon sa tatamnan po natin ng kamote. Napansin ko po parang si Nanay Beth kako yung kasi hindi na po sila dito nakatira eh. Sa Kalumpang na po.
Naikwento niya rin sa akin na ubos na ang kanyang mga iniinom na gamot.
Ano po yung wala? Losartan po, ano, tsaka Parex.
Opo. Um, ah, opo, yung metformin po. Yung wala po.
Metformin, wala na rin po.
Wala po.
Ay po pagka po nagkita tayo uli na, sasadya po ako dito.
Opo.
Dito ko lang po kayo madalas uh, na, makikita.
Opo. Opo, sa kapatid ko lang po. Dito lang po. Ito po yung anak ko kasama.
Ah,
Sa aming pag-uusap ni Nanay Beth ay may kinuwento siya sa akin kung saan niya dinala ang mga natanggap niya sa atin mula pa nung una.
Alam mo to, sabi niya, buti may nag ano ka, may, may pinambili ka dyan. Alam mo, tulong to ni Sir Dodoy. Ito lahat na binigay sa akin ni Sir Dodoy.
uh, mm,
Inipon ko po. Tapos, naibili ko siya ng, ng mga kailangan po.
mm,
Ah, meron na po akong musip, meron na po akong hollow block. Saka konting pabuharin, na-deliver ko na po.
mm.
Sabi ko, konti na lang po. Kaya ano ko na kasi po ngayon ang kailangan po namin. Bahay po naman sa silungan.
Ba
Nagulat ako sa mga kinuwento niya sa akin na ito at dahil dito ay lubos akong nagpapasalamat sa mga taong naging instrumento ng Diyos para magpahatid ng tulong. At dahil sa inyo ay unti-unting naipon ang mga kakailanganin ni Nanay Beth para mapasimulan ang kanyang munting tahanan.
bakal po ang iniipon nyo ngayon para makapag...
Opo. Bakal po sa alimento yun.
Saan po kayo magtatayo ng bahay?
Ayan lang po, malapit lang po.
Ah, ito pong, ito, ito pong tabi.
Ano po sa kabila ng bahay na yan. Ang kailangan po, bakal po at saka semento. Sir, alam po, <laughs> natutuwa po ako kasi kung hindi ko na-save yung mga binigay mo sa akin noon. Wala akong gamit, sir, di ba? Alam mo po, si Master Vergara po dati, si Madam Vergara, sila po yung katulong po namin na Kinukup din po nila kami, tulad ng mga kapatid ko.
Master Vergara and Madam Vergara, mapagpalang araw po sa inyo. Salamat po sa inyong pagsuporta at pagtulong po kala Nanay Beth. Napakalaki po ng uh, ng bagay na nagagawa niyo sa buhay po nila. Pagpalain po kayo ni Lord. So, ayun eh.
Opo, maraming maraming salamat po, sir, ma'am. Salamat po, saka po sa mga kapatid ko, maraming po salamat.
Ne. Uh,
Ito na rin po yung tira namin sa Kalumpang.
mm,
Nandira, nagtatrabaho po yung anak ko dati sa babuyan, yung tagapakain ng, ng baboy po ni Master.
ah,
Kahit paano po natulungan din po nila kami.
mm, yeah.
So, sir, ang tumawag po si Ate Rose, sabi niya, ate, hindi ano ka ni Sir Dodoy. Sabi niya, oh, ate, <laughs> na-depress po ako.
Mm.
Sir, kasi kala ko hindi po ako makakita. Hindi ko na kayo makikita ulit.
Sa mga kinuwento sa akin ni Nanay Beth, isa pa lamang ang kaya nating gawin sa ngayon, ang mabigyan siya ng gamot. Wala man akong dala-dala sa mga gamot na kailangan niya, subalit sa muli naming pagkikita ay sisiguraduhin ko na dala-dala ko na ang mga gamot na kailangan niya. At dahil pupunta nga ako sa bundok ngayon, ay nagpaalam na rin ako kay Nanay Beth para hindi kami abutin ng init sa daan.
Ayan na po sila Papa, yung kasama ko po uh, uh, out sa bundok.
Sige po.
Pabalik po ako isang araw po. God bless niyo po ako.
Sir, uh, <laughs> salamat po.
<laughs> God bless po, God bless.
Ate ko po kayo.
Mm-hmm. Kasi Nanay Beth, ingat po kayo ha, ingat.
Opo.
Opo.
Salamat po.
Eh, tinatanong po kayo ng mga followers natin.
<laughs> Opo.
Sabi ko, kumusta na daw si Nanay Beth? Eto, nakita ko po si Nanay Beth ngayon.
Salamat po. <laughs> Ay po. Sige po.
Tuloy na rin po kami ha.
Ingat po. Opo.
Ano po, para ayun na rin po yung mga kasama ko eh. Kumakaway po sila. Sila mama po yun, saka si papa.
Sige po. Salamat po.
Nay, God bless po ha. Ingat po kayo.
God bless po. Ingat po kayo.
Nawa sa biyaya ni Lord, simulan po yung bahay niyo po, no, kung loloobin ni Lord.
Oo, salamat po.
Thank you po, Nay. Thank you po.
Ingat po kayo. God bless po.
Thank you po. God bless po ulit. Ingat, ingat ha.
Opo.
Patay mo lagi si mama mo ha. Ayan.
Salamat po.
Tuloy na rin po ako, Nay.
Opo, ingat po.
Salamat po. Yung gamot niyo po, dadaan po isang araw. Ano po?
Sa pagtulong ay hindi naman kinakailangan na malaki para masabi mong nakatulong ka. Maliit man ang iyong nagawa, basta bukal sa iyong puso na makatulong sa kapwa, yun ay masasabi nating nakatulong ka. Kaya mga kadodoy, maliit man ang kaya kong gawin sa ngayon, pero sa tulong ng Panginoon, darating ang panahon, marami na tayong mapapasaya nun. Follow, like, and share naman po. Muli, ito po si DodoykotoTV, nagsasabing isang pinagpalang araw at mag-ingat po tayong lahat.